Nag-drive-thru kami. Mga guys, kasi wala kaming baon pagpuntang sementeryo. Ayan na. Pang ito mo.
Hawakan nyo.
Hawakan mo so to. Ayan. Thank you, ma'am.
Paano to? Matapon.
Na nakasabit. So, doon sa kabila may sabit.
Tingnan ko si Riley ang gulo-gulo.
Huwag ka magulo, be.
Oo, wag mo sasantalan yung ano.
Pa rin tao, Ping, oh. Puno pa yata sa loob, oh. Di pa tayo makapasok. Ayan nga, oh. Puno pa dito ng parking sa taas.
Oo, syempre, nagbabantay sila pag may gulo. Kailangan meron sila
Dami pa ba? Dami pa, oh.
Maluwag-luwag. Yan, maluwag-luwag pa yun.
Yung parking kasi, oh, madami pa, oh. Saan ka banda magpa-park?
Sa one.
Tingnan mo doon kung may man man. Oh, hanggang taas, grabe, oh. Di ba? Ayun, oh. Lalo siguro kahapon.
Swerte nung sinusunod natin eh.
Kaya sila dini bumalik eh. Hindi sila makapasok eh.
Hindi sila bumalik, pumunta.
Ngayon lang tayo umikot dito, ano? Peng.
Bumaba na kayo nun eh.
Ah, Ayun, oh.
Bumaba kayo ako. Ayan oh, may mga pag nandito sa dulo.
Grabe talaga ang lawak pala nitong Getsemani, ano?
Pagka walang bakante dyan sa baba, ay,
Saan kaya tayo?
Papabalik-balik ako niyan. Bumaba na lang dito.
Baba na tayo pagdating doon sa may ano, ha?
Pagka dyan nakaparada.
Day, kain ka na, be.
Ay, minom ako ng
Day, kumain ka na.
Kumain ka na.
Ano yung bawas yan?
Kain na na. Kain mo na, be. Ano yun? Naglabasan na rin pero ang dami pa rin doon sa looban. Oh.
Hindi naman mga abante ito. Ba? Kasi umabante.
Dati nakapasok ka na dyan. Labo.
Yan guys, pauwi na kami dyan.
Labo nga, no?
Kasi ano, madilim na siya. Pero may nag-announce dyan guys, paikot siya.
Dami pa, oh.
Nag-ikot yung nag-a-announce. Hanggang 10 lang pala sila. Hanggang 10 lang. Tapos, to close na yung gate yata. Basta hanggang 10 lang sabi ng lalaki.
Yan, ang dami pa.
Yung nag-a-announce.
Dyan.
Nag-ikot siya dyan guys. Ang dami pa rin talaga guys na tao. Pauwi na nga kami guys, may pumapasok pa rin.
Ang dilim na yun.
Ayan o, madilim na. Mga ano na to guys, 6:30 yata, magsi 7 na kami umuwi. Ayan o. Dami pa rin. Paakyat na kami niyan guys.
Ang haba pa rin ng ano.
Palabas na kami na yan. Palabas na kami ng gate. Ayan siya.
Nakalabas na tayo. Grabe yung haba ng traffic.
Palabas na kami guys ng gate oh.
Dito yung iba sa labas ng
Nasa highway na kami.
Dito yung iba sa labas eh. Ang dami.
Parking.
Ayan o. Traffic din pati guys. Ang traffic ayun oh.
Oh.
Ang haba ng ano traffic.
Sakyan.
Ayun oh, grabe haba traffic niyan guys. Nung pauwi kami sa kabilang side. Dito medyo maalwan-alwan na guys.
But
Maalwan-alwan na oh. Ayan na naman. Traffic na naman dyan guys. Ang ganda ng mga ano guys oh.
ang ganda.
Dito maalwan na siya guys. Oh. Maalwan na, hindi na siya matraffic. Basta yung banda doon lang guys sa may Getsemani paglabas. Ang haba din talaga ng traffic. Tagal namin bago nakalabas guys. Gawa na iipit dito sa taas. Siguro may mga 30 minutes o wala naman siguro, mga 20 ganon. Ipit talaga kami. Tagal bago kami nakalabas. Ayan na guys, malapit na kami sa bahay. Malapit na yan, nasa Robinson na to guys. Oh. Di na nga kami dumaan dyan, gawa gabi na. Sabi ko, diretso na tayo. Bye!